This is that bread which came down from heaven. Not as your fathers did eat manna in the wilderness and are dead. He that eateth of this bread shall live forever.
Tayo sa matinding pagsubok, sakit, kawalan, pagkalito, o kalungkutan. Minsan, napapaisip tayo, bakit kailangan ko pang dumaan sa lahat ng ito? Hindi ba sapat na ako'y nananampalataya? Ito ang tanong na bumabalot sa puso ng marami. At ito rin ang tanong na sinagot ng Panginoon kay Joseph Smith sa Liberty Jail sa pamamagitan ng isang makapangyarihang pahayag sa Doktrina at Mga Tipan, Section one hundred twenty-two, verse eight. Mga kapatid, kumusta kayo? Panibagong araw, panibagong simula na naman ng ating buhay. Isang araw na kung saan magsisimula tayo sa positibong pag-iisip, positibong pananampalataya, at positibong pagkakataon o oportunidad na magbago at magsimulang muli. Maraming salamat po sa mga kapatid natin na patuloy na sumusuporta, sa mga kapatid natin na patuloy na nakikinig, binabahagi yung mensahe ng Panginoon at ganun din sinasabuhay ang mga turo ng ating Panginoong Hesukristo. Sa mga oras na ito, gusto ko pong pasalamat sa inyo sa opportunity po na makapagbahagi ako ng salita ng Diyos. Naway sa araw na ito, samahan tayo ng ating uh, Panginoon at ang Banal na Espiritu ay mapasa atin para po yung kaluwalhatian ay mapasa at mapapasa ating Ama sa Langit. <clears throat> Magandang araw mga kapatid, welcome sa Pusong Bukas, isang podcast kung saan tayo nagmumuni-muni tungkol sa pananampalataya, pag-asa at pag-ibig ng tagapagligtas. Ako si Brother Dave at ngayong episode, pag-uusapan natin ang isang napakahalagang katotohanan. Si Jesus ay bumaba sa lahat ng bagay upang tayo ay itaas. Sabi sa Doktrina at Mga Tipan, Section one hundred twenty-two verse eight. Sa Doktrina at Mga Tipan, Section one hundred twenty-two verse eight, sinabi ng Panginoon, The Son of Man hath descended below them all. Art thou greater than he? Dito makita natin at mababasa, no, ng, ang malalim siya kasi yung Son of Man, ito yung ating Panginoong Hesukristo. Kasi pinanganak po siya sa mortal na magulang. Kasi siya po ay tinawag na Son of Man, anak ng tao.
Na bumaba para sa ating lahat. Tayo ba'y, ibig sabihin ba nun tayo mataas sa Kanya dahil siya'y bumaba sa atin? Na ito yung tanong sa Doktrina at Mga Tipan, Section one hundred twenty-two verse eight. Isipin mo ito, ang tagapagligtas ng mundo, ang anak ng Diyos, ay dumaan sa lahat ng uri ng paghihirap, pisikal, emosyonal, espiritual, upang maunawaan tayo, samahan tayo, at itaas tayo. This time, mga kapatid, habang nakaupo ako dito sa aking, uh, siyempre, upuan, maraming pumapasok sa isip ko na trabaho. <laughs> Yung parang, siguro pansin nyo rin, eh, no? Yung parang pagising mo pa lang sa umaga, marami na tayong ginagawa. Pero kung babalikan natin yung pagkabata natin, iba yung focus natin eh. Yung parang pag may gusto tayong gawin, yun yung ginagawa natin. And habang dumadaan yung panahon, napapaisip ako, anong kaibahan? Isa sa mga natutunan ko dahil gusto nating maging busy tayo sa buhay. Dear brothers and sisters, gusto natin na mayroon tayong ginagawa. Gusto natin na uh, marami tayong ginagawa. Pero isipin natin yung katawan natin isa lang at uh, hindi natin kaya ang lahat ng bagay. Meron akong uh, naisip na kwento. Yung buhay ng isang mamamayan, mga mamamayan sa nakatira sa bundok at yung mga mamamayan nakatira sa syudad. Isang araw, yung mamamayan na nakatira sa syudad ay dumalaw siya dito sa mga grupo ng mga tao sa bundok. Pagpalagay natin yung mga Aetas, yung mga katutubo natin. Habang nandun siya, tumigil yung oras, nakita niya yung mga tao doon napakasimple, maaliwalas yung mukha. Andun niya na-realize na yung community natin, yung kung saan tayo nakatira, minsan yun yung nakaka-apekto sa atin. Yung kinalakihan natin, kasi ito yung kinalakihan natin na talagang dapat busy. Imagine natin yung oras na inuubos natin sa trabaho. Pansin nyo rin ba yun? Na minsan, hindi natin namamalayan, nagbabago na tayo. Dahil sa trabaho natin, minsan gusto nating umiyak sa isang sulok dahil sa pagod. Dahil nga gusto nating gawing lahat. Pero tandaan natin, meron tayong limitasyon bilang tao. Kaya nasabi ko dito na yung ating Panginoong Jesucristo, gusto niya tayong samahan. Kasi naunawaan niya tayo. Gusto niya tayong maunawaan. Kaya pinanganak siya bilang, bilang tao.
Pero sa katawang tao, sa Espiritu ng Diyos. Kasi lahat ng ito na nalampasan niya. So balikan natin yun, yung statement ko na tulad ng nangyari sa akin ngayon habang gumagawa ako, parang gusto ko lang basahin, gusto ko lang matapos agad. Parang ayoko na na makatanggap ng revelation galing sa Diyos. No, yun yung mga temptasyon. Pero sabi ko, I need to mupo ako ng matuwid. Kailangan kong magpahinga, ipahinga ko yung aking soul, at i-open ko yung heart at mind ko. Because this time is, is the time ng aking pagtatrabaho sa aking Ama sa Langit. Ako po, my dear brothers and sisters, gusto kong sabihin sa inyo na this time, tanungin niyo po yung sarili ninyo. Kumusta kayo? Kumusta yung sarili ninyo? Kaya niyo pa ba? Or may mga bagay kayong dapat baguhin para na makapaglingkod kayo sa Diyos and the same time makaramdam tayo ng peace sa ating loob? Narito ang mga talatang nagpapalalim sa ating pagkakaunawa sa Isaiah chapter fifty-three verses three hanggang four. He is despised and rejected of men, a man of sorrows and acquainted with grief. Parang kasalungat yung, hindi naman siya kasalungat, pero kung makikita ko na ko yung, kung ako yung magbibigay ng insights dito, sa unang talata, bumaba yung ating Diyos para na maramdaman niya yung naramdaman natin. Dumaan siya sa paghihirap ng pisikal, emosyonal, espiritual, para maunawaan tayo at masamahan tayo. Ibig sabihin nun, gusto niya na maibahagi yung pagmamahal sa atin. Tayo, para sa atin, tayo, di po ba? Bilang tao. Pero dito sa Isaiah chapter fifty-three, verses three hanggang four, anong ginawa ng tao sa ating Diyos? Anong ginawa ng tao sa ating Panginoong Jesucristo? He is despised and rejected of men. Instead na i-praise siya, diba? I-glorify siya, ang ginawa sa kanya, ni-reject pa siya. A man of sorrows, ang tao na puno ng kalungkutan, acquainted with grief. Pag sinabi natin grief, yung, yung, yung pain sa loob. Ibig sabihin, pag tao pala, nakakaramdam tayo ng lungkot. Nakakaramdam tayo ng frustration sa buhay. Kaya sinabi ng Panginoon na simple nyo lang yung buhay nyo. No? Maging mapayapa tayo. Kasi yung buhay ng Panginoon mapayapa. Di po ba? Therefore, naiisip ko na bilang tao, tayo mismo yung nagpapahirap sa sarili natin.
Sabi ko sa sarili ko, ano kayang ginagawa ko ngayon na nagbibigay sa akin ng lungkot? Nagbibigay sa akin ng sobrang busy sa buhay. Yung trabaho ko po ay walong oras yon. Walong oras po siya bawat araw. Yung anim na oras, ito po ay aking ibibigay sa school. At yung tatlong oras, ito po ay gagawin ko. Ah, tama ba? At dalawang oras, ito yung um, para sa mga paperworks, eight hours po yun. Ginagawa ko po yung tatlong oras na yun ay binibigay ko sa Diyos. Tapos po nag-overtime na lang ako sa gabi. Okay, given po yun. And then iniisip ko po yung pamilya ko. Kailangan ko rin po mag-spend time sa kanila. So during six o'clock in the afternoon ng gabi, papunta po ng uh, sabihin natin eight o'clock ng gabi, yun po yung spending time ko sa kanya, sa kanila. Pero may papasok pa po yung aking uh, pag-aaral. Maliban po sa trabaho, nag-aaral po ako. Kasi para sa akin, ito yung professional growth, ika nga. Pag-aaral po, kailangan ko siyang uh, mag-aral during Saturday. Half day po yun kasi dahil sa travel, uh, for sure, no? Hindi naman for sure, pero alam ko na yung katawan natin bilang tao napapagod. Ibig sabihin, kukunin niya yung buong araw. Maliban po nun, yung mga assignment na gagawin ko during weekdays. Binibigay ko itong halimbawa po para makita din ninyo sa sarili ninyo, ma- ma-evaluate ninyo kung kumusta kayo at ano yung dapat nyo i-give up para sa better purpose ng buhay. Tapos po nun, iba pa pong mga gawain, trabaho sa simbahan, mga part-time job. Sabi ko, yun pala, kailangan meron akong isakripisyo para sa mahalagang bagay. Ano ba yung mahalagang bagay? Titingnan natin mga kapatid. Pamilya, simbahan. Para sa akin yun lang eh. Pamilya at simbahan, doon lang tayo umiikot. Pero gusto ng ating kalaban na kukunin tayo doon. Kasi magaling siya eh. So yung gagawin natin, kailangan nating maging matibay at maging wise. Kailangan nating isipin yung mga bagay na nagpapalayo sa atin. So kaya iniisip ko, para hindi ko maramdaman yung too much na stress, next year either hinto ako sa pag-aaral. Para yung time doon, maibigay ko sa simbahan pa at sa, at sa pamilya ko. Diba? Instead na mag part-time job ako, siguro magsisimula ako ng business para na Control ko yung oras ko. At the same time, balang araw, babalikan ako ng business ko at maka, hindi na ako makatrabaho full time. At makapag-spend time na ako more sa simbahan at sa family ko. My dear brothers and sisters, kailangan meron tayong mindset na ano yung pwede kong gawin ngayon para na umunlad ako sa balang araw, spiritually. Kasi pag strong po tayo spiritually, lahat ng bagay po magiging strong tayo. Naniniwala po ako dun. Sabi nga sa Hebrew chapter two verses seventeen hanggang eighteen, He suffered being tempted, that He might succor them that are tempted. No? Kung dahil sa ating Panginoong Jesucristo ay napaglampasan niya yung temptasyon sa kanya. Kung mabasa natin sa banal na kasulatan, para tayo din po, masabi nating malampasan din natin yung mga temptasyon na dumarating sa buhay natin. Sa Hebreo chapter two verse seventeen hanggang eighteen, He suffered being tempted, that He might succor them that are tempted. At sa First Nephi chapter eleven verses sixteen hanggang thirty-three, nakita ni Nephi ang buhay ni Kristo mula sa kapanganakan hanggang sa pagkapako. So dito si Nephi, nakita niya yung buhay ni Jesucristo mula sa kapanganakan hanggang sa pinako siya sa krus. Na makikita natin yung feeling ni Nephi this time, no, that time, na kung saan nararamdaman niya yung pighati ng ating Panginoong Jesucristo at yung saya din, no, kasama ng mga disipulo niya. Siguro masabi kong isa silang pamilya. Imagine natin everyday magkakasama sila. Alam nila yung pag-uugali ng ating Panginoong Jesucristo. Ano kaya yung feeling na nakasama natin yung Diyos? Di po ba? Ano yung feeling na yun? Nakasama kayong kumain. Di ba? Kasi bilang tao, naramdaman din niya yung nararamdaman natin. Ibig sabihin nun, pag naglalakad siya, marumi din yung paa niya tulad natin. Nagugutom din siya. Di ba? Pero pinakita ng ating Panginoong Jesucristo na pwede tayong maging ganap kasi siya yung unang naging halimbawa. Tulad dito sa Alma chapter seven verses eleven hanggang thirteen. He will take upon him the pains and sicknesses of his people. No, kinuha niya la. Kinuha niya na yung ating pain at yung mga sakit ng mga tao. Dahil kung maramdaman natin na nasaktan tayo, unang nasaktan yung ating Panginoong Jesucristo sa panahon natin. If naramdaman natin na nabigo tayo, Naramdaman din ng ating Panginoon Kristo yan. Lahat ng ating naramdaman na sorrows and pain, naramdaman ng ating Panginoong Kristo. Kaya ibigay natin sa Kanya. I-surrender natin sa Kanya at sabihin natin, God, the battle is yours. Ang laban na to sa'yo. Kasi hindi ko kakayaning mag-isa lang ako. This time, suko na ako, God. I will do kung ano yung tapat, lead my way. Ikaw yung uh, manguna sa aking daan. Turuan niyo po ako kung ano yung gagawin ko. Ang lahat ng ito ay nagpapatunay si Kristo ay bumaba sa lahat ng bagay upang tayo ay itaas. Sabi ni President Dallin H. Oaks, having descended beneath it all, Jesus Christ is perfectly positioned to lift us and give us the strength we need to endure our afflictions. Hindi lang siya nakakaunawa, siya ang pinakagabay na magbibigay ng lakas. May mga panahon sa buhay ko na parang ako'y nasa ilalim ng lahat. Pagod, takot, at puno ng tanong. Pero sa panalangin, sa pag-aral ng banal na kasulatan, at sa paglapit sa tagapagligtas, naramdaman ko ang kanyang pag-angat. Hindi niya ako iniwan, hindi niya tayo iniwan. Kapatid, tandaan mo ito, hindi ka nag-iisa. Ang tagapagligtas ay bumaba sa lahat ng bagay upang ikaw ay itaas. At sa bawat hakbang ng iyong buhay, siya ay nariyan, umaalalay, umaakay, at nagmamahal. Maraming salamat sa pagkinig sa Pusong Bukas. Kung na-bless ka sa episode na ito, i-share mo ito sa iba. Hanggang sa susunod, ako si Brother Dave, nagpapapaalala, ang pag-asa ay buhay dahil si Kristo ay buhay. At lahat pong ito ay aking iniiwan sa pangalan ng kanyang anak na si Jesu Kristo. Amen.